Sila Eggers pala, pakitang tao lang pala yung mga yun.
Ginagawa mo dito, coach?
Neighbor. Eh, pag ako tinamaan ako niyan ha, oh ano?
Boss Troy!
Oh, reklamo kita dyan, tangina mo. O, di ka na makapasok dito.
Pa-D S W D mo, Boss Troy.
Ito ba?
Oh, sige, subukan niyo lumapit. May, may paglalagyan kayo, sige.
Mga takot na ka eh.
Mag magsumbong pa kayo kay Alamat.
So guys, Coach Chuck nga pala. Uh, so tamang tambay lang tayo dito ngayon. So pahangin lang. Di grabe na yung nangyari dun sa ano, sa Cebu. Yung mga ganggang nabubuo na ulit, no? Nangyayan. Sila Eggers pala, pakitang tao lang pala yung mga yun. Takti sila yung ugali nila Redick, nila Jeron. Takti. Hinintay lang umuwi si Alamat, guys. Tan. Pero sana okay lang sila sob dun. Kawawa. Oh. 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 Ano mo dyan? Uy.
Ginagawa mo dito, coach?
Neighbor. Oh, ano bang ano mo?
Stop, G, kain down, G. Ano mo, kumama si King Kong, gago.
Ha? Ha?
Ay, cellphone. Ay, cellphone.
Bakit?
Ano? Ano?
Okay, Ernel, ba't lagi mo kasama yan?
Bakit ano pa kayo mo, Coach?
Okay mo.
Gusto mo tawag ko to? Gusto mo tawag ko to?
Sige nga, tawag mo nga, oh.
Ah, tawag ko to.
O, tawag mo, bibigyan kita pera, oh.
Ikaw muna, ikaw gumawa.
Yeah, tao po, boss.
Okay, ikaw nga sabi mo, ikaw gusto eh.
Bibigyan ko, bibigyan ko. Ikaw gumawa, ikaw gumawa, ikaw gumawa.
Ano? Ano ba, Troy dyan?
Boss Troy, di ba may kasalanan sa ito, Boss Troy?
Ano ba?
Tangina to, tapol to.
Boss Troy!
Sige, pag ako tinamaan ako niyan, ha, oh, ano? Lagi talaga. Sinasamahan mo yan, Kernel?
Wala kang pa kay Coach.
Ha?
Boss ko na yan eh.
Boss mo, bakit?
Oo. Ba't ano pakialam mo?
Uy, ano ba? Wala kang pakialam. Sutukan na lang kayong dalawa, sutukan kayong dalawa.
Oh.
Ano? Papalag ka dyan, papalag ka.
Oh, ano ba?
Siyempre, boss.
Oh, ano ba problema mo?
Ano?
Ano ba problema niyo dalawa na nanahimik ako dito?
Lagi mo ako sinusumbong eh, lagi mo ako sinusumbong eh. Lagi ako pakialamat eh.
Oh, sinusumbong ka niyan.
Eh, ikaw naman nag-ano sabi mo, hinaharbo si Alaman, oh.
Ayun, ikaw naman. May pausa ka sa akin, gusto magkabati tayo.
Ano, oh, ano?
Doon ka sa initan, mag-push up ka, sampu.
Tama, tama.
Doon ka na sa initan.
Sige na, sa initan ka na.
Oh, ikaw, Kernel, ha?
Sabi, gago, pag di ka pumayag, sabihin ko, sinasaktan mo ako. Gago, yun yung mo. Reklamo kita dyan, tangina mo. O, di ka na makapasok dito.
Pa-D S W D mo, Boss Troy.
Dito, bakit meron ba kayong ano?
Tangina ka. Gago, kakasuhan ka ng...
Sumunod ka na lang.
Gago, may kaso sa DepEd yun.
Ano gagawin natin dito, Boss Troy?
DepEd, sa ano yun, sa school yun.
Bilisan mo na, bilisan mo na, bilisan mo na.
one thousand na, one thousand push up.
Trojan na to. one thousand ang putik.
one thousand.
Bilisan mo.
Ang init, putik.
Yan, para sa'yo yan. Lagi ka nagsusumbong kay Alamat eh.
Ah! Ah! Ang bigat!
Wala to, wala to.
Boss Troy.
Ang pangit mag-push up. Pang, pangit mag-push up. Ayos, ayos.
Baba mo pa! Ang laki-laki laki-laki ng katawan mo eh.
Ayos, ayos. Wala. Tangina, tanga-tanga. Ayos, oy. Alam mo to, alam mo to.
Troy! Uy! Coach! Kanina pa, kanina pa kita inaantay.
Coach, ano ginagawa sa'yo?
Huwag kayong mangialam, huwag kayong mangialam.
Eh, ito eh. Nagpapahangin ako dito. Troy sa sa Kernel, oh.
Oo nga.
Coach Kernel, ba't pinahirapan niyo si Coach?
Eh, lagi nagsusumbong kay Alamat yan eh.
Uy, Colonel, ba't nandiyan ka?
Wala, boss ko na to.
Tamo, tamo to. Tamo to, tamo to. May modax, may modax yung labi, oh.
Ano, boss? Wala akong pag- Uy, ikaw, Troy,
<laughs>
May modax.
nag-uumpisa ka na naman, Troy, ha? Nagaganyan ka na naman, ha?
Tapos, ipapaano raw niya ako.
Di, Kernel, ba't gano'n ang pinahirapan niyo si, ano, si Coach?
Papa-D S W D raw niya ako.
Uy, gago, baka mamayad ang modax to. Baka mamayad yan.
Uy, wag kang maano dyan.
Puro modax yung labi mo, magpunas ka.
Pa, pabakla-bakla ka.
Ba't ano ang problema? Ba't pinahirapan niyo?
Eh, lagi nagsusumbong kay Alamat yan eh.
Oo, oh, ano.
Mayor eh.
Eh, mali naman kasi ginagawa ni Troy eh.
Gago, lalaban tong bata to.
Hindi mali, bata pa yan.
Lalaban tong bata to, lalaban to.
Sige, subukan nyo.
Wagi, uni mo,
Sige.
Oh, sasampalin
yan.
Ikaw, Kernel, ba't ganyan ka na?
Sige.
Yung member mo, yung member mo, Mayor, oh, yung
Ina mo, B.
Sige,
Nangyari sa'yo?
member mo, oh.
subukan nyo. Sige, subukan nyo lumapit.
Ha?
May, may paglalagyan kayo. Sige.
Bata pa kayo eh.
Mag, magsumbong pa kayo kay Alamat.
Pag ito, hindi na pumapalag, mabait yung tao, sinasamantala nyo. Pag pumalag yan.
Sige, magsumbong pa kayo kay Alamat.
May kala eh, kayo may kalalagyan pag ito pumalag.
Ay, isa-isa lang oh. Isa-isa lang oh. Oh, ano.
Eh, pumalag. Eh, ano, Boss Troy, pagbigyan ko na to.
Oh, isa-isa lang. Oh, sige. Oh, isa-isa lang. Palagan mo, isa-isa lang.
Uy, ano ba nangyari?
Gusto ko yung malaki katawan eh.
Uy, ano ba nangyayari sa'yo?
Itulak, alay na. Uy, yung
Ano ba
Manulak ko eh.
ano yun. Huwag mo itulak, huwag mo
nangyari dito? Ha?
Huwag ka matulak.
itulak, huwag mo itulak. Ang ina mo pala eh. Gago pala eh.
Mayor, ba't ganito to?
Wala, sabihin kasi kay Troy eh.
Tama na, tama na, tama na, tama na, tama na.
Ba't Kernel, ano nangyayari sa'yo?
Oo nga.
Tama.
Uy, cellphone ko!
Wala ka na, wala ka na pakialam ron.
May ano nangyari dun? Coach, may alam ka dun?
Hindi ko na.
Ba't, sino, ano yun?
Wala. Boss, hindi namin alam yan eh. Yun nangyayari.
Hindi ko alam, nasisiraan na ata ng ulo si Kernel eh.
Parang nabibigyan, parang nabibigyan na ng
Okay ka lang, Coach?
Okay lang, kayang-kaya naman po siya, pero ewan ko ba kay Troy dyan na yun, kung baka nap napoposes na yun ng demonyo.
pera eh. Lakas mangupal eh.
Okay, pero okay ka lang.
Okay lang naman, boss.
Ano, coach?
O tara na, gawin na natin yung ano, yung plano natin.
Tara.
Putik na yan, sige po.
Hayaan mo na yun.